Isang babae na naman na natagpuang wala ng buhay sa isang luma at abandonadong bahay sa poblasyon Laak, Davao de Oro. Ayon sa report, ang katawan ay natagpuan ng mga kabataan na mangunguha sana ng marang sa paligid ng bahay. Subalit nang silipin nila ang loob ng lumang bahay ay dito na nga nila nakita ang noon ay halos kalansay na lamang na katawan ng isang babae na natatabunan pa ng kumot. Sino kaya ang biktima at paano nito sinapit ang masakit na katapusan?
Bangkay ng isang dalagitang napaulat na nawawala sa isang abandonadong bahay sa Laak, Davao de Oro. Buto-buto na lang at nakataklob ng kumot ang bangkay ng 15 anyos na biktima nang makita ng mga otoridad.
Ang lumang bahay na ito sa poblasyon Laak, Davao de Oro ay matagal nang abandonado. Minsan din itong naging tahanan ng masayang pamilya at naging saksi sa mga masasayang alaala, subalit sa paglipas ng panahon, lumaki ang mga anak ng may-ari at nagkaroon na ng kanyang-kanyang pamilya. Ang matanda namang may-ari ay pumanaw dahil sa katandaan. Kaya naman nagmistulan na lamang itong bakanteng bahay na unti-unti nang kinakain ng anay at binabalutan ng malalagong damo. Para pakinabangan ang lupa ay binenta ito at nabili ng isang police corporal na bagamat abala sa trabaho ay hindi rin naasikaso ang property. Sino namang mag-aakala na ang lumang bahay na ito ay magiging piping saksi sa masakit na katapusan ng isang dalagita?
Natagpuan na lamang na aagnas sa loob ng isang abandonadong bahay ang katawan ng isang 14 anyos na dalagita na kinilalang si alias Trudis.
Siya si Baby Trudes Herbolingo Ingada. Ang kanilang pamilya ay tahimik na naninirahan sa Laak, Davao de Oro. Bagamat mahirap ang buhay ay lumaki si Trudis sa pagmamahal ng mga magulang at mga kapatid. Masipag, maaasahan at responsableng dalaga, ganyan nila ilarawan si Trudis. Mataas ang pangarap nito at isa na nga rito ay ang makapagtapos ng pag-aaral at matulungan ang kanyang mga magulang, bagay na hindi na nito nagawa dahil nga sa maagang nagtapos ang buhay nito dahil sa isang karumal-dumal na krimen. October 17, 2025, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Laak, Davao de Oro. Tungkol ito sa natagpuang katawan sa nasabing abandonadong bahay. Dahil dito ay agad nilang tinungo ang lugar kasama ang grupo ng forensics. Sa loob ng lumang bahay, idinatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima. Halos kalansay na lamang ang natitira sa katawan nito, nagpapatunay na matagal na itong patay. Base sa buhok, damit at mga gamit na nakita sa crime scene ay agad nilang nakumpirma na ito ay isang babae.
Sa kanilang lugar ay isa lamang ang nawawalang dalaga na matagal nang hinahanap. Ito ay ang dalagang si Bibi Trudes Herbolengo Ingada. Kaya naman agad nilang pinatawag ang mga magulang nito. Bagamat 6 na buwan na mula nang hindi umuwi ang dalagang si Trudis, ay umaasa pa rin ang pamilya na buhay ito at darating ang araw na uuwi rin ito sa kanila. Subalit nang makarating sa kanila ang balita tungkol sa natagpuang katawan ng isang babae sa abandonadong bahay, ay agad din silang pumunta doon. Base sa mga nakuhang gamit at damit ng biktima sa crime scene, ay agad itong kinilala ng kanyang ina na ito na nga ang nawawala nilang anak na si Trudis. Positibo niyang kinumpirma na ang mga natagpuang gamit sa crime scene ay pagmamay-ari ng kanyang anak. Ayon sa ina ni Trudis, ay hindi niya makakalimutan ang huling beses na nakita niyang buhay ang anak. April 18, 2025, Biyernes ng gabi, nang magpaalam ang kanyang anak na si Trudis na maghuhulog ng barya para makakonekta sa piso wifi sa kanilang kapitbahay. Subalit mula ng pag-alis na ito ay hindi na ito nakauwi pa sa kanila. Noong una, inakala nila na maaaring nakitulog lamang ito at sumama sa mga kaibigan. Kaya naman hindi sila masyadong nag-alala. Subalit lumipas ang araw, wala pa rin Trudis na umuwi sa kanilang bahay. Dito na sila nagsimulang mag-alala at nagsimula sa paghahanap. Subalit walang nakakaalam kung nasaan si Trudis. Hindi rin nila ito makontak sa kanyang cellphone number maging sa kanyang mga social media accounts. Lumipas pa ang ilang buwan. Ayon sa kanila, ay nabuhayan ng pag-asa ang pamilya na mag-reply si Trudis sa chat ng kanyang mga kaibigan. Tinanong nila kung nasaan ito at sinabi nito na kasama siya ng kanyang nobyo. Tinanong pa nila ang dalaga kung bakit hindi pa ito umuuwi. Ang reply umano nito ay wala siyang pera na pamasahe. Tinakot pa nga nila ang dalaga na ipapablotter pag hindi ito umuwi ng bahay. Subalit hindi na ito nag-reply pa. Hanggang sa matagpuan na nga ang katawan nito sa abandonadong bahay makalipas ang 6 na buwan. Ayon sa mga residente sa lugar, ay matagal na silang nakakaamoy ng mabaho sa paligid ng abandonadong bahay. Bagamat binaliwala lang nila dahil inakala nila na nagmumula lamang iyon sa patay na hayop. Lingid sa kaalaman ng lahat na ito na pala ang nabubulok ng katawan ng nawawalang si Trudis. Sa ginawang autopsy ng Regional Forensic Unit noong November 5, 2025, lumalabas na namatay ang biktima sanhi ng asphyxia by manual strangulation o pagkawala ng hininga dahil sa pagkakasakal. Sa kanilang ginawang investigasyon ay isang bagay pa ang nakaagaw ng pansin ng mga investigador.
Isang babae kasi ang nagpost noong August 2025, 4 na buwan matapos mawala si Trudis. Ayon sa nasabing post ay nawala ang kanyang cellphone. Subalit nang kanyang itrace gamit ang GPS ay itinuro siya nito sa abandonadong bahay na pagmamay-ari noon ng kanyang lola. Bagamat itinuro siya dito sa bahay ay hindi na siya pumasok sa loob dahil sa may kasukalan. 6 na buwan na ang nakakalipas kaya naman hindi alam ng kapulisan at mga investigador kung saan magsisimula. Ganun pa man ay muli nilang binalikan ang mga huling araw nang makitang buhay si Trudis. Ginawa nilang backtracking, nakakuha sila ng mga lead sa mga taong nakitang huling kasama ni Trudis ng gabi bago ito mawala.
Then may nakakita na sinundo daw. Sinundo daw na yung ano niya, yung siguro boyfriend ba yun or kasama niya. Then after na nun, wala na. Wala na siyang ano, wala nang, hindi na alam ng parents na sa whereabouts niya.
Dito nga ay nagkaroon sila ng mga persons of interest. Kabilang narito ang nobyo ng biktima. Ang mga POIs ay agad nilang isinailalim sa surveillance. Subalit mas lalo silang kinutuban dahil hindi na nila mahagilap sa lugar ang mga POI. Ang isa sa mga ito ay umalis sa lugar noon pang August. Base sa kuha nilang impormasyon, ang dalawa ay ang huling mga tao na nakitang huling nakasama ni Trudis noong gabi ng April 18, 2025. Kaya naman mahalaga ang mga ibibigay na impormasyon ng mga ito na maaaring makatulong sa kaso. Ang dalawa ay tinukoy na sila JV Rivera Gonzaga, ang nobyo ng biktima, at ang kaibigan nila na si TJ Villarin. November 9, 2025, ng gabi, ay isang lalaki ang hindi inaasahan ng mga kapulisan ang nagtungo sa kanilang tanggapan. Ito na nga kaya ang susi para malaman kung ano ang nangyari sa loob ng abandonadong bahay 6 na buwan na ang nakakaraan. Kasama ang kanyang mga magulang ay sumuko sa tanggapan ng kapulisan ang 17 anyos na lalaki. Ayon sa kanya ay siya nga ang pumatay sa dalagang natagpuan sa abandonadong bahay na si Trudis Ingada. Kasunod nito ay inamin niya rin na pinagplanuhan niya ang ginawang pagpatay sa dalaga. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, April 18, 2025 ng gabi, nang makita niya ang biktima na naglalakad sa kalsada. Inaya niya umano ito na makipag-inuman dahil magkakilala at magkaibigan ay sumama sa kanya ang biktima. Matapos ang inuman, ay dinala niya ang dalaga sa abandonadong bahay kung saan niya ginawa ang krimen. Ayon sa suspect, ay nagalit siya sa biktima dahil sa ginawa nitong pang-iinsulto sa kanyang nobya. Ang suspect ay nasa pangangalaga ngayon ng Municipal Social Welfare and Development Office dahil sa kanyang edad. Ganun pa man, sa huling update ay inihahanda na ng kapulisan ang mga kasong isasampa nila laban dito. Inaasahan ng pamilya na matapos ang mahabang panahon ay makakamit ni Trudis ang hustisya.
Sa loob ng 6 na buwan ay nakauwi na si Trudy sa kanyang mga mahal sa buhay. Nakakalungkot nga lang dahil isa ng bangkay. Ganun pa man, nagpapasalamat pa rin ang pamilya dahil nabigyan nila ito ng maayos na libing at pamamaalam. Bagamat malalim ang sugat na iniwan sa kanila ng nangyari, ay bahagya naman silang napanatag nang sumuko ang suspect. Sa kasalukuyan, maraming nagsasabi na pagkagat ng dilim ay may ilang residente ang nakakarinig ng iyak ng babae sa loob ng abandonadong bahay. Ganun pa man, iisa lamang ang totoo. Ang abandonadong bahay na ito ay siyang naging saksi sa masakit na sinapit ni Trudy Serbolengo Ingada at ito din ang naging piping kanlungan ng kanyang walang buhay ng katawan sa loob ng 6 na buwan. Ang lupa sa paligid nito ang minsang sumipsip sa kanyang mga pumatak na luha. Ang hangin na dala ng mga puno sa paligid ang lihim na nakinig sa kanyang pagtangis. At ang bahay na ito ang naging saksi sa pagkawala ng kanyang buhay at mga pangarap. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.